Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Nakapagparehistro na po ba ang lahat? Nakakatiyak na ba kayo na kasama na kayo sa listahan ng NCSC? Ating alamin sa balitang ito kung paano nga ba natin malalaman kung tayo ay sigurado na nakabilang sa listahan. Ang balitang ito ay nakalap sa CNN Philippines.
Nasa data form.
Okay, so once po na na-encode na yun lahat or nakapagrehistro na, na-submit na nila online, paano po malalaman ng isang senior citizen na talagang pumasok, registered na sila dun sa database?
May registry number po ang senior citizen na nagre-rehistro at may access code din. So if they take note, isulat lang nila or i-memorize nila yung RRN na yung registry number at saka yung passcode, then pwede nilang matingnan uli kung talagang narehistro ba sila. Or if not, ang isang alternative, Ms. Mencho, is isulat nila ang pangalan nila at ang kanilang birth date. At malalaman din nila kung talagang narehistro ba sila.
Okay, pero
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!